Ang pagkamalikhain sa pagbibigay ay nagmumula sa pagiging maingat, pag-unawa sa kung ano ang talagang makakapagpasaya sa isang tao. Ipinakita nito ang malasakit na nagbibigay na mas nagpapahalaga sa kilos. Kapag ginamitan ng imahinasyon, ang pagbibigay ay nagiging sining na tumatagos sa puso sa paraang di inaasahan.
Ako po si Julian Sulit, um, thirty-nine years old, nakatira sa fourteen twenty-six Santa Rita, Olongapo City. Ang gusto ko lang sa itong darating na Pasko, magsama-sama lang kami na dito sa bahay. Ayoko kasi paranas sa mga anak ko yung naranasan ko dati. Matigas kasi ulo ko. Gala ako, hindi mo mahagilap. Uwi ako gabi. Lagi akong kawawa sa nanay ko. Kaya sila naman ang inaano ko na ayaw ko lang talaga iparanas sa kanila yung nangyari sa akin. Maraming salamat po kay Senator Imee Marcos. Sana po marami pa po kayo matulungan. Thank you. Bye-bye po.
Ako nga po pala si Mary Grace Ancheta po, thirty-two years old po. Sa ngayon po kasi nagtatrabaho po ng Sagip Kalikasan po na monitoring po ng Sagip Kalikasan po. Ayun, sakit-sakit din po. Siyempre, kakalkalin mo yung basura. Siyempre, titingnan namin kung maayos. Siyempre, kahit naman nakakahiya, sabi nila, basura daw po kami, basurera daw po kami. Wala daw pinag-aralan. Pero sa totoo lang, mahirap din pinagdadaanan din namin. Uh, wish ko lang po sana matupad yung pangarap ko na kahit sa kunting salo, sana mabuo po kami ng mga anak ko po. Kasi yung mga anak ko po kasi, nakakahiwalay po sa akin. Bale nasa biyenan ko po. Yung dalawa ko pong anak, hawak po ng biyenan ko, inaalagaan nila. Eh, hindi ko naman po kasi lahat sila kayang alagaan. Yung wish ko lang mabuo sila. Magsama-sama po kami ngayong Pasko. Maraming maraming salamat po, Ma'am Senador, Ma'am Imee, sa laking tulong binigay niyo po sa amin panggastos sa araw-araw ng mga anak ko po. Laking gastusin po ito na malaking tulong po ito. Maraming maraming salamat po. God bless po. Salamat po. See you soon po.
Deserve ang tulungan, deserve ang damayan ng ating mga deserving kababayan. Julian at Mary Grace, ako'y inyong samahan. Ayan, Merry Christmas. Nako, may konting uh, panoche buena tayo. At balita ko, ang sisipag ninyo at naglilinis forever and ever sa Olongapo.
Nakamata na. Opo.
Ayan. Ayun. At syempre, Konti lang ang bayad sa inyo.
Parang ulam ko tama nito.
Ang balita ko, konting tulong para sa Pasko.
Opo.
Ayan ang regalo mo.
Sige po. Maraming salamat po, ah, Senator.
Ayan. May pamilya ka?
Maraming, meron po.
Nako, ayan. Sana makatulong at uh, masarap ang kain ninyo ng hamon.
Opo.
Ayan.
Hmm, sige po.
Maraming maraming salamat po, Ma'am A B, sa binigay niyo pong tulong sa pandagdag po sa pang-araw-araw po namin to, lalo sa panghanda po namin sa Christmas po. Maraming maraming salamat po.
Ayan.
God bless po, ma'am.
Welcome, welcome.
Hmm.
Ayan, ayan, ayan.
Sorry, sorry po. Sige po.
Thank you, thank you. May karunungan din sa pagtatansya kung kailan magbibigay at kailan magpipigil. Ang pagbibigay ng walang pakundangan, nang hindi iniisip ang pangangailangan o kahandaan ng tumatanggap, ay maaring magdulot ng pinsala. Ang puso ng pagbibigay ay may kasamang pag-unawa sa sitwasyon. Hindi lahat ng pagkakataon ay nangangailangan ng aksyon. Minsan, ang pakikinig at pag-unawa sa tunay na sitwasyon at paghain ng pangmatagalang solusyon, kahit may konting tiis at sakripisyo, ang pinakadakilang regalo. Magbabalik po ang A T M At the Moment with Imee. Lagi ko pong sinasabi na hindi masama ang magbigay, kahit papanay-panay. Pero ang tulong dapat nakakatulong at hindi nakakalulong. Tulungan natin ang ating mga sarili. Tulungan ang ating mga kababayan sa paraan na hindi sila aasa, bagkus magkakaroon ng pag-asa. Dahil ang tunay na ayuda ay yung may dalang halimbawa. Halimbawa ng pagsusumikap, pagpupunyagi at patas na laban sa buhay. Maligayang Pasko po sa mga deserving kababayan. I-moment natin ang tunay na diwa ng Kapaskuhan. Pagbibigayan at pagmamahalan. Merry Christmas!
May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga naman lahat ng alitan na pag-uusapan sa mga palitan, siya namamagitan sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the moment with I me, at the moment with I me, at the moment with I me, at the moment with I me. At the moment with I me, at the moment with I me, at the moment with I me.